Ang cute na mga panda oh. Tapos affordable lang din ang mga pagkain dito. Alam mo ba na sa halagang 99 pesos mo, meron ka ng dimsum dito. At kung gusto mo naman ng rice meal or noodles, 199 pesos with drinks na yon. Authentic Chinese food ang matitikman nyo dito guys na hindi bubutas ng ating bulsa. Magugulat ka na lang na dito sa cute at magandang restaurant nyo makikita at matitikman ng mga affordable na Chinese food. Miski nga ako eh nagulat dahil sa mga presyo ng pagkain nila dito na abot kaya. Tapos makakakain na kayo sa ganito kagandang restaurant tapos naka-aircon pa. Compare natin sa ibang Chinese restaurant dito, para sa akin eh sulit. Bukod sa affordable na ang mga pagkain eh pang Instagrammable din talaga ang place na to. Maaliwalas at malinis, tapos puro panda pa makikita mo dito. Sa pader, sa lamesa, sa CR at kahit saan ka lumingon, puro panda makikita mo. Ang cute nga eh, parang ako.
Mukhang panda eh.
Sakto pa sa damit mo ah.
Kaya try nyo nang kumain dito sa Chef Panda Dimsum House. Dito lang to sa Binondo, Manila. Bali matatagpuan nyo sila dito sa Regina Garden 2, Reyna Regente, Binondo, Manila. Tama ba yung pag-pronounce ko dun? Nasa Google Map din sila. Madaling puntahan dahil nasa tabing kalsada lang din sila. At nag-o-open sila ng 10 a.m. to 9 p.m. Halos lahat ng nasa menu nila ay 99 pesos to 199 pesos. Yung mga 199 pesos nila may drinks ng kasama. Tulad ng chicken fillet, steamed chicken mushroom, Taiwan style pork adobo, black pepper beef, sweet and sour shredded pork, shrimp scallion oil pansit, beef noodles at wonton noodles. Lahat ng nabanggit ko eh tig 199 pesos lang with drinks na. Sa mga tig 99 pesos naman makakatikim kayo dito ng Panda Red Bean Bun, Ubi Pao, Chicken Feet, Xiaolong Bao, Shrimp Hakaw, Pork with Shrimp Siomai, Special Bola Bola Soup, may radish cake, buchi at pork dumpling. Meron din silang bago sa menu nila na sweet potato taro ball. Syempre may mga sauce ng kasama yan. O di ba, matitikman nyo tong mga to sa abot kayang halaga. Ang maganda nga dito eh mababait at maasikaso rin ang kanilang mga staff. Nga pala guys, eto nga pala ang kanilang menu. Kaya mag food trip na rin kayo dito sa Chef Panda. For more details eh check nyo na lang ang kanilang FB page. So paano? Magfo-food trip na kami ng kapatid ko dito ha.
Kahit ngayon kakain ngayon eh, mukhang panda eh. Di ba?
Sakto pa sa damit mo ah.
<laughs> Panda Red Bean Bun. Ang sarap, ma'am. Ang guys, red bean. Parang panda, no? 29 pesos, 3 pieces na. Try nyo to. Guys, ubi pao, 99 pesos. Dalawa na siya. Ganito na siya kalaki. May ubi nga man, oh. Ang sarap ng pagka-ubi niya. Yung ubi niya, ano eh, may pagkatamis talaga eh. Guys, meron din silang Xiaolong Bao, 99 pesos. Bale, yung Xiaolong Bao nila is wala nga palang sabaw sa loob. Dry pala. Pero tikman natin. Yan, sausaw natin dyan. Tsaka mas nag-i-improve yung lasa niya kasi sinawsaw mo siya dito sa may sauce yung peanut butter. Sweet chili yan, haluluin mo lang siya. Meron din sila dito pork with shrimp siomai, no? Kailan pala makakatikim nito? Pork na, shrimp pa.
Hindi siya tulad ng mga siomai na may extender, alam mo yun?
Mismo.
Ito, okay to. Meron din sila dito ang shrimp hakaw. Ang lambot na nakabalot man, oh. 99 pesos lang din to. Sasa mo dito. Radish cake, 99 pesos. Puro 99, no?
Mismo.
Diba? Try nyo dito, guys. Meron din sila dito pork dumpling, 6 pieces, 6 pieces.
Iyan o.
99 pesos lang din.
Luminaw din.
Luminaw din. Nalasahan mo tong halaman na to.
Ano yan?
Hindi ko alam eh.
<laughs>
Pero ang sarap ah. Meron din sila dito butchi. 4 pieces, 99 pesos din.
Mhm. 99 pesos lang ah.
Tikman natin man. Ang lambot oh. Guys, ito nga yung bago sa menu nila, yung sweet potato taro ball. Bali, wala pa to sa menu. <laughs> Ako pa lang muna makakatikim. Try nyo to. Yan o. 99 pesos lang din. Ang lambot mga butchi. Man, paboritong pulutan ng mga lasinggero.
Uy!
Chicken feet.
Chicken feet pare.
Meron silang chicken feet dito, guys. Yan. Ito. Oh. Diba? Lambot. Tikman natin. Umusok-usok pa yan. Oh, guys, sarap na ito. Tapos may sauce pa siya. Lambot ng buto. Diba, walang buto, di ba? Kinain ko yung buto eh. 99 pesos din. At kung rice meal naman ang hanap mo, meron sila dito tag 199 pesos. Actually guys, lahat ng rice meal nila dito is 199 pesos. May kasama na siyang drinks.
Uy, sarap.
Diba? Sa halagang 199 pesos mo, meron ka ng pang aesthetic na pang Instagrammable na pagkain. Diba?
Uy!
Magandang pang my day to man.
Panalo yan, pre.
<laughs> Diba? Tikman natin. Black pepper beef ang in-order ko. Tikman natin. Grabe no, 199 pesos lang guys.
Tsura pa lang, panalo na eh.
Oh, saan ka makakita ano, di ba? Sarap. Tapos may mga mushroom. Kaya try nyo to guys, Binondo, Manila. Hindi tinipid oh. Diba? Ang dami oh. Grabe na paparami kain ko ah. Guys, try nyo to kanilang black pepper beef. Grabe magugustuhan nyo lasa nito. Ito naman guys yung kanilang shrimp scallion oil pancit. First time lang makatikim na ito guys, 199 pesos with drinks na rin yan, di ba?
Yes.
Pamo yan. Mainit. Alat tamis yung lasa guys. Yun po. Mas may egg pa yan.
At kung naghahanap naman kayo ng noodles guys, at tapos mainit-init na sabaw, sakto nga maulan ngayon, no? Ito nga pala yung kanilang beef noodles, 199 pesos with drinks na rin yun. Sarap. Guys, walang halong biro, sarap tapos ang dami pa oh. <laughs> Sa makita na 199 pesos, ganito kalaki. Lambot ng noodles. At kung mahilig ka nga sa maanghang, pwede mo lagyan ng kanilang mabisang chili oil.
Uy, sarap.
Yung chili oil nila may sesame seeds. Mas karne oh. Guys, pag na-dine nga kayo dito, meron nga pala sila dito pa freebies na sweets. Ito hindi to sweets eh.
No?
Tingnan natin itong isa.
Mushroom. Ito talaga yung pinili ko kasi diet ako eh.
Yun, oh.
Steamed chicken mushroom. Ayan o. Sarap.
Sa ano? Guys, saan nga ba aabot ang 99 pesos mo o 199 pesos mo? Dito lang to sa may Chef Panda, Dimsum House, dito sa may Binondo, Manila. Kaya sa mga naghahanap dyan ng affordable pero quality na foods, eh dito na kayo pumunta.